Dobleng disgrasya sa magkaibang araw ang nangyari sa iisang kalsada sa Taguig.
Namatay ang isang rider matapos makaladkad ng truck na nawalan daw ng preno. Nasa frontline ng balitang yan si Mr. Exclusive ng News 5, Gary De Leon.
Biglang bumulusok ang dump truck na ito sa General Santos Street sa Lower Bicutan, Taguig nitong madaling araw ng Martes. Kinabig ito ng driver papunta sa bangketa kung saan ito sumampa at nasapul ang mga poste. Sugatan ang driver ng dump truck dahil sa nangyari, nag-brown out sa naturang kalsada at naputulan din ng internet connection. Inaalam pa ang sanhi ng aksidenteng yan. Kaninang madaling araw, sa parehong kalsada ng General Santos, isa ulit truck ang bigla na lang bumulusok. Nasalpok at nakaladkad nito ng ilang metro ang isang motorsiklo. Nagdire-diretso ang truck hanggang sa umabot sa C6 Road. Tumama ito sa Central Island saka tumagilid sa gitna ng kalsada. Dead on the spot ang rider.
Kasalukuyang nasa punerarya po siya. Ang alam po namin is galing siya sa bilihan ng merienda ng Lumi yata kagabi.
Nagkalat sa kalsada ang kargang buhangin ng truck. Nagdoble kayod ng barangay para linisin yan. Katwiran ng inarestong driver, nawalan daw siya ng preno sa pababang bahagi ng kalsada.
Napakadelikado po ng kalsada na yan. Kaya kung ang mga driver eh hindi maingat at hindi sila magmiminor dun sa way na yon, talagang bubulusok sila lalo na kung mabigat ang kanilang mga dala.
Naharap ang truck driver sa reklamong homicide. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.